Hello! Good morning mga kainday karadong. Ngayong tanghali. Ang ulam natin is sinabawang isda. Pero kakaiba ang gagawin natin. Ito yung isda. Bigay ito ni Doc. Oh, napakagandang isda. Oh. Kita niyo? Fresh na fresh. Bigay ito ni Doc. Ito yung gawin natin sinabawan. Sa Bisaya pa, ano siya? Tinola. Tinolang isda. Una, hugasan muna natin. Hugasan muna natin ang isda. Pero hindi natin diretso siya pag ano. Diretso pag sinabawan na ganito. Idaan muna natin siya sa prito daw para iba na naman. Yan. Prituhin daw muna. Peprituhin daw muna natin. Saka natin gawin sinabawan. Oh. Ang ganda ng isda. Oh. Ano tawag sa inyo ito? Isda na ganito. Yan. Ganyan. Anong tawag na isda na to? Yan. Oh. Di ba fresh na fresh? Galing from the farm. Galing palengke. Hugasan natin ulit. Para mawala yung amoy. Tapos, ang rekado natin sinabawan, dalawang kamatis, tanglad, ano to? Onion, ginger. Yan. Ito masarap pala pang ano sa sinabawan. Tapos, may kamote tops tayo, di ba? Yun ang gamitin natin ngayon. Okay? Ngayon, i-prepare na natin para magprito muna tayo. Prituhin muna natin ang isda. Yan, malinis na. Ito na yung isda, malinis na oh. Malinis na. Yan. Malinis na siya. Lagyan natin ng asin. Asin lang. Kunting suka para pagprito. Ito masarap na ulam kasi malamig ang panahon ngayon. O, diba? Lagyan natin suka. Yan. Sinasinan natin para malasa na siya. Lagyan natin suka. Yan. Para malasa talaga siya. Halo-haloin na natin. Halo-haloin na natin. Yan. Yan na po. Pandarin na natin ang frying pan. Okay. Di ba? Handa na tayo frying pan. Para magprito. Prituhin na natin. Lagay na natin mantika. Lagyan pa natin.
Ayan na po. Prituhin na natin. Oh. Habang mag-abang tayo ng ano, gagayatin na natin yung mga rekados. Gagayatin na natin mga rekados. Hugasan na natin. Oh my God, walang tubig. Oh my gosh, walang tubig. What happened, Dasmariñas? No more water. What happened, Dasma? Yan. Hugasan na. Gayatin na natin. Masarap, maraming kamatis. Tingnan natin ang sibuyas. Masarap talaga sa ano, panahong tingulan. Maulan kasi ngayon. Masarap ang ulam na sinabawan. Sinabawang isda. Lamihan mo. Ang sarap-sarap. Diba? Kayo, nang luto nyo dito, kadalasan. Uy, mapoy na. Yan, nakaprito na. Yan. Habang nagprito, gawa na tayo ng ano. Ilesa natin ginger. Yan. Kami kasi mga Bisaya, lalo sa Mindanao, pag magsinabawan, di talaga wala ang ginger. Mga antay kasi ito. Hindi ka mahilig sa maraming rekado. Diretso na ganito lang. Puro. Puro na siya. Hugasan natin. Ayan. Hugas-hugas. Ayan. Ayan. O, di ba? Ayan, mas sinabawan natin. Kuha tayo ng tanglad. Ito pinaka-the best. Sa lahat ng may sinabawan, may tanglad talaga. Huwag natin ubusin. Kunti-kunti lang. Kalahati lang kunin ko dito. Hugasan pa rin natin. Masarap talaga may tanglad sa lahat ng sinabawan. Ayan. Susunod naman yung iba. Mahal tanglad. Diyos ko, isang ganito. 20 pesos. Pangatlong luto ko na to. Kaya nagtatanim na ako tanglad doon sa baba. Kung may marami lang ako taniman, lahat ng klase ng ano, herbs, meron ako. Kaso wala lupa eh. Anak tayo ng ano. Anak tayo ng wala eh. Kaya, pasalamat ka lang din natin. Marunong tayong tanim. Hugasan natin ito. Tanglad.
Kayo, marunong na ba kayo magluto? Ako, patsam lang to. Patsam! Yan, hugasan na ha. Sunod, yung gulay. Ano yung naman natin ng dahon? Gulay. Tanggalin na natin to. Naku, parang ang payat. Diyos mio. Ang payat ng gulay. Uy. Hugasan natin to na may asin rin para matanggal kasi alam ko baka in-sprayhan to. Mahirap na. Lahat ng gulay hugasan natin. Lagyan natin ng asin. Kasi, alam mo mga nag-spray mga ano, hindi naman to organic. Buti kung tayo nagtatanim, sigurado tayo. Pag hindi, huwag kayo kumpiyansa. Lagyan nyo ng asin. Hugasan nyo ng asin. Titiyak na ano yan. Sa magandang dahon, kunin nyo. Sayang din. Binayaran to, magkano to? 15 isang tali. Ewan ko. Wala talaga mura ngayon. 15 isang tali. Ganyan lang. Oh. Ito lang siya. Ito lang siya mga kainday ko doon. Oh. Konti lang. Dahon ng talbos. Oh. Yan lang siya. Oh. Talbos ng kamote. Hugasan natin na may asin. Okay. Habang tayo mag-ano, habang malapit na maluto ang prito, magpakulo na tayo ng tubig. Yan. Para sa sinabawan natin. Pakulo na tayo. Pakulo na tayo. Magpakulo na tayo ng tubig. Para sa sinabawan nating isda. Okay. Takpan na natin. Ayan na yung prito ko. Ayan na, oh. Yan yung prito ko. Yan yung sabawan natin. Yan. Baliktarin ko na to. Luto na. Pagkulo, ilagay na natin yung mga ano, rekado. Saka ihulog na natin yan. O, di ba? Ayan yung pritong isda natin. Yan. Pritong isda. Ito, gulay. Yan, o. Di ba? Yan, rekados. Yan. Yan, yan, yan. O, di ba? Charam. Abangan nyo, pag makulo na ang lahat, abangan nyo lang yan. Malapit na yan, kukunin ko na yung prito doon. Hakukunin ko na yung prito. Para pwede na siya.
Balik rin ko muna. Para balance ang luto. Diba? Ano po? Ayan. Abangan natin. Ayan. Abang-abang. Tingnan natin kung kumukulo na. Wala pa. Abangan lang natin. Ayan. Hanguin na natin. Luto na. Luto na. Hanguin na natin yung prito. I-ready na natin dito. Ito na yung gawin natin. Sinabawan. Mag-discover din kayo mga kainday kadudong. Para di kayo magsasawa. Ang purpose kasi nito, bakit piniprito muna? Para hindi malakasag-lasag yung laman sa sinabawan. Hindi siya matatanggal. So steady lang siya. Ayan na po. Ayan na po. Oh, anday. Sarap po. Tama lang pagkaprito. O, di ba? Okay, paluto na. Ilagay na natin ang gulay. Tingnan na natin, mga kainday kadudong. Ayan. Kulong-kulo na siya. Ayan na po siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Hindi natin lagyan ng maraming mga rekado-rekado, mga seasonings kasi ano, para healthy talaga. Ayan. Ayan siya. Oh. Ayan. Lagay na natin yung talbos. Lagay natin talbos. Huwag patagalin. Tanggalin na natin. Ilagay na natin. Patayin agad ang apoy. Ayan. Ayan na siya. Nakahugas na to ha. Nakadalawang hugas. Galing pagbabad ng may asin. Ayan na siya. Ayan. Mix. Mix well. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya. Patayin na natin ang apoy. Ayan. Ayan na siya. Kung pinaklasa nito. Sarap. Patayin na natin ang apoy ha. Patayin na natin ang apoy. Kalas, taran! Ayan na siya. Luto na yung ano natin, sinabawang isda. O, diba? Bilis-bilis lang magluto. Ayan na siya. O. Ayos na siya. Sinabawang isda. Ayan. Ayan na siya. Oh. Ayan, pinatay ko na. Andiyan na yung gulay. Oh. Yan, sarap. Huwag nyo ipalata sa ano, apoy. Ganyan lang siya. Pag katapos ng kulo, lagay ang talbos, finish. Yasta, yun na yun siya. Yun. Bye-bye.